Yan yun ay pinili pa ni boss kanina.
Guys, yung ating huli sa pagsiparit ng ano, balon, no? Ayan, oh.
Ito, alimasag, suso. Susong dagat. Anong tawag dito, pre?
No.
Shell.
Suso, sige.
Suso. Ay, suso yan ay. Oh, alimasag.
Shell sa amin yun eh.
Oh. Nagkuha yung matanda ng ano, ng alimasag.
Pinili ng mga malalaki.
<laughs> Ayaw pa yung maliliit.
Ay, guys, oh.
Lagyan ko na maliit. Ayaw din.
May hipon pa kasama yan, guys. Ito, danggit. Oh, yan, oh. Yan. Ito yung ang ating ano. Ito, goods na pista. Ay, pilit partuhin to.
Kinuha niya pa yung isa, sayang eh.
Nang ganyan?
Yun o, isang puti na yan.
Matanda.
Yan ang madanggit, guys.
Yung malalaki dyan na lang muna yan. Marito.
Bibili tayo ng danggit pang daing.
Sa'yo yun?
Akin. <coughs> Wala, tawa ko yun. Kaya mamaya. Ano? Dami. Dami.
Maliliit ngayon?
Ito ang ating ano. Kaway-kaway mo kayong dalawa dyan. Pre, kaway-kaway. Kaway-kaway, mga inday. <laughs> Kasi misis mo, magtawag. Ay, lamig. Kilas ay, lamig.